Hello everyone, magandang hapon po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So andito naman po tayo sa bagong garden natin and ayan po. So ilang buwan na po ang nakakalipas simula nang nag-umpisa tayo sa garden na to. And actually marami na po tayong natapos or wala na sa mga unang tinanim natin. Tulad yung mga sweet corn. Ayan po, wala na po yung sweet corn natin. Tapos na. Pati doon sa kabilang dulo. Yung climbing beans po natin, ayan po, binunot ko na rin. And inalis ko na yung balag. So, now preparing po tayo. Ayusin natin yan para sa panibagong tanim. Yung mga sitaw, hindi ko pa binubunot pero tapos na rin po ang sitaw. Pero na lang ako mga yung last na bunga, yun na lang po unti-unti kong pinipitas. As for my harabilya, kalamismis at ampalaya, still going strong po. Yung mga kangkong, ayan po. Okay pa rin po, maganda pa rin mga kangkong natin. So, maraming beses na po tayo nakapitas dyan actually. So yan, mga panibagong tubo na naman yan. Now, nagpahabol ako ng pipino, 4 na piraso lang. And actually, pinag-iisipan ko kung magtatanim ulit ako ng panibagong sitaw. Kaya pa naman actually bago mag-winter kung gugustuhin. Ang magiging problema ko lang doon kasi is sensitive yung sitaw for first month niya. So, actually nagpaplano po kasi kaming umuwi ng Pinas. So, kung magpupunla ako or maghahabol ako ng tanim ng sitaw ngayon, yung saktong sibol nila, wala po ako, nasa Pinas ako. So, walang mag-aalaga sa kanila. So, mamamatay lang po sila. And masasayang lang yung pagod natin or yung efforts natin. So, andun pa rin ako sa stage na nag-iisip or hindi pa rin makapag-decide kung magtatanim pa rin ako or maghahabol ako ng sitaw or not. Kasi nga tapos na dito, pati sa bahay ko tapos na rin. So tulad ng sinabi ko, mga ampalaya ko still going strong. Ayan po, marami pa rin bunga, tago. Marami pa rin mga habol. Ayan. So araw-araw po nakakapitas po tayo dito.
Mga lowest ko is 5. Pinakamarami is 8 kada araw. So ayan, ang marabilya po natin, ayan. Yung kalamismis ko nga pala, now palang humahabol. So ayan, ito kalamismis na po yan. So by the time na matapos po yung ampalaya natin, yung kalamismis naman ang papalit sa kanila. So again, ito po yung mga sitaw. Makikita nyo may mga bunga, makikita nyo may mga bunga pa rin. So again, ito po yung mga sitaw. Makikita nyo marami pa rin pong bunga sila. So hindi ko na po sila dinidiligan. Antayin ko na lang matapos yan. So most probably hanggang next week makakapitas pa tayo dyan din. Tapos na yan. So yung talbusan natin na kamote, malago na. Yung inakala kong upo doon na naging kalabasa, actually may mga bunga na po yung kalabasa. Meron isang upo na nagdiretso and hindi makatuloy yung bunga niya. Pero yung bunga yung kaso nabubulok. So wala tayong magagawa. Again, yung kalabasa, ay may mga bunga na po. Hindi ko lang sure kung kita nyo. Ayan ang isa. Ayun pa yung isa. Meron pa actually sa loob. Marami pa doon nakatago. So, hinahayaan ko lang malago yung damo. Hindi ko tinatabasan. And yung patola dito, nakapitas na po tayo. Isa pa nga lang. Pero meron ng mga kasunod po na bunga sila. So, walk through lang tayo. Yung mga kamote, ayan po. Meron na po siyang lamang, ganyan kataba na po, sinilip ko. Pero matagal pa po yan, di pa po natin yan bubunutin agad. So, ito po yung mga papaya natin. And actually may bulaklak na po ang mga papaya. Kaya nga lang tulad ng sinabi ko, hindi ko sure kung makakalaki sila ng maganda. Ano nga tayo sa araw? So, ayan guys. Wait lang ha. Ayan po. Nagbubulaklak na sila. Same as here. Pati doon at doon. Yung mga pinahabol ko na papaya doon sa harapan, actually may bulaklak na rin. Kung makikita niyo po, malinis na po dito. Wala na po yung mga pakwan natin at melon na harvest na po natin. Yung kalabasa natin na andyan pa rin. Hinahayaan ko lang kasi patuloy pa rin po sila nagbubunga.
Siguro mga after a month, baka linisin ko na rin yan. After kong linisin itong sitaw. So, yung mga luya, ayan po, still going strong. Okra natin, nakakapitas na po tayo regularly. Yung patatas again, na-harvest ko na yung kalahati. Meron pa rin tayo natitira dito. Matatandaan nyo dito yung mais, wala na po. And yung kasaba. So, makikita nyo, marami pong bakante. Tulad ng sinabi ko, maraming hindi nagtuloy. Pero fortunately, meron pa rin 2, 4, 6, 8. So may 10 pieces pa rin po tayo na nagdiretso. So meron pa rin tayo mga harvest kahit paano. Yung yakon, ayan po, may laman na po yung yakon, ganyan ang kataba. Yung saging, ngayon po, gumanda na. Nasa saluyot. So, again, itong pinag-harvest natin ng mga mais, iayos po natin yan. So, dadalhin ko dito yung soil tiller, yung makina, pambungkal ng lupa. So, bubungkalin natin to. Nilalagyan natin ng pataba para pag nagtanim tayo ng sibuyas. So again, sibuyas ang itatanim ko dyan. Nakabili na ako ng seeds, yung kulay brown at yung kulay red na sibuyas. So, kapag binungkal natin yung lupa, lalagyan na natin ng pataba or lalagyan ko muna siya ng pataba at animal manure para pag binungkal natin yung lupa, kasama na siya pag bungkal nito. So, mamimix na siya pag ginamit natin yung makina. So, pag nagtanim na tayo ng sibuyas, magiging maganda at malusog po ang mga sibuyas natin. So, ito, lilinisin din natin yan most likely next week. Tatanggalin ko na yan after natin makapitas ng huling pitas sa kanila. So, yung binili ko sibuyas, 5 pack or 5 balot yon. So, marami-rami yon. So, doon, makakailang kama tayo ng sibuyas. Sa kabilang dulo. Dito, pinag-iisipan ko kung lalagyan pa rin ng isa. Yung mga halaman ko sa bahay, lilinisin ko na rin yung sa garden. Kasi karamihan sa kanila tapos na rin. So, nag-iisip ako kung magtatanim din ako ulit ng sibuyas doon or patatas. Gusto kong maghabol kasi ng patatas. Kasi 3 months lang siya. Sakto bago mag-winter, kayang-kaya pa po. Kaya actually marami akong gustong itanim and sakto kasi tapos na yung karamihan ng tanim natin. Kaya pwede naman and may space na. Kaya nag-iisip ako ngayon kung ano ang mga itatanim natin.
So again, ang choices ko are sibuyas, dalawang klase ng sibuyas, and mga patatas. Kasi yun yung most common na ginagamit natin. Bawang, pwede rin tayo mag-try ng bawang. So malalaman. So yung sitaw, sana masarap sana maghabol pa rin. Kaya nga lang again, magko-conflict sa pag-uwi namin ng Pinas, walang mag-aalaga. Pwede ko naman ipakisuyo dito sa kaibigan ko dito nakatira, yung Hapon. Kaya nga lang, syempre, kung makikisuyo tayo, gagawin niya or didiligin niya lang yung once na maisipan niya or magustuhan niya. So, hindi siya ganun ka-dedicated na tubigan yung mga halaman natin kahit nakisuyo tayo dahil hindi naman sarili niyang tanim yon. So, kapag naisipan niya lang or nagustuhan niya lang, check doon niya lang gagawin yon. So, hindi naman natin pwede siyang obligahin dahil, again, halaman po natin yon. So, yun. Again, nagko-conflict pa rin ako doon. Tatalo ang isipan ko kung magtatanim ulit ako ng sitaw or not. Pero pwede namang hindi, kaya nga lang. Again, kaya pa sana. Hi. So, sobrang busy ko now actually. Yung garden ko sa bahay, halos napabayaan ko na po dahil lagi akong nandito after work. Dito ako halos nakapokus. Simula nung inumpisan ko to, yung sa bahay, paminsan-minsan ko na lang na asikaso, usually dilig na lang, gano'n na lang. Kaya actually naglaguan maigi yung mga halaman natin doon sa kabilang garden sa bahay. So yun, i-clear ko sila. Probably next week din, naka-set na rin po yun para yun nga, magtanim din ng panibago. So doon, kahit ano itanim natin, magiging maganda kasi maganda yung lupa natin doon. Kahit magtanim ako ng patatas or mga beans, pwede pa maghabol doon. So yun, most likely next week, pupunta ako doon sa mga bilihan ng seeds. Titingnan natin kung ano available doon na mga seedlings na pwede nating ipalit sa mga natapos nating mga tanim or mga gulay. So now, naglabasan ng mga seeds ng mga sibuyas, mga daikon. Pwede na actually maghanda niyan.
So, ayun, pag-aaralan natin or titingnan natin kung ano mga pwede nating itanim na magagamit natin. Yung daikon or labanos, hindi ko siya actually gustong magtanim. Yung sa bahay ginawa ko, natuwa lang kasi yung maliliit. And konti lang yung tinatanim ko. Hindi ko ina-advise or hindi ko gustong magtanim ng maramihan ng labanos kasi hindi ko naman siya palaging ginagamit. Kahit ipamigay mo, okay lang. Kaya nga lang, hindi ganun kamahal kasi yung labanos, mura lang. So, hindi ko actually kailangan mag-effort na magtanim ng labanos. Pero meron ako isang halaman na gustong itanim. Hindi ko lang alam yung pangalan niya. Pero dito siya sa Japan. Tatanim mo lang siya tapos yung mga talbos lang ang kukunin mo. Parang ganito ang itsura niya, yung mga dahon niya. Tapos magbubulaklak lang siya dito sa dulo. And yung mga dulo lang ang kukunin niyo. Tapos pwede niyo igisa or lalagyan ng toyo or whatever. Ako gusto ko nila ilalaga lang parang ensalada, masarap din po siya. So ayun, actually magandang itanim din yon tulad ng sinabi ko kasi nga once na itanim yun, continuous lang po yun. Pag pinitas mo na yung talbos, maglalabas ulit sila ng panibago. So continuous, matagal niyo siyang mapapakinabangan actually. So kahit mag-winter, hindi po siya mamamatay. And aabutin pa po yun next summer. Kung gano'n na itatanim, continuous po natin siya mapapakinabangan. Hanggang sa bunutin lang po natin sila at palitan ng panibagong tanim. So yun, isa pa rin yun sa pinag-iisipan ko na itanim kasi nga maganda siya. And actually gusto ko yung gulay na yon. And actually, ang lasa niya, katulad sa, ano ba to? Araro. Alam niyo yung parang luya na puti, yung araro. Yun po ang lasa nun, ganun din po ang lasa niya pag inilaga mo. Pero ginagawa ko siyang ensalada. Again, yung ensalada ng talbos ng kamote, nilalagyan ko ng toyo, sibuyas, kamatis at nilagang itlog. Ginagawa ko rin po yun. Ilalaga ko lang siya, then pipigain ko siya actually kasi kailangan mo siyang pigain, makatas po kasi yun. Tapos nun, yun nga, lalagyan ko ng toyo, sibuyas, bawang, kamatis, tsaka nilagang itlog. So masarap po siya. And yung lasa niya again, parang araro. Kaya masarap po siyang gawing ensalada. Kaya gustong gusto ko yung lasa nun. So yun, yung gulay na yun. Tapos nga again, sibuyas, tapos patatas, gusto ko maghabol. Ang patatas kasi, once na itinanim ko, kahit again, umuwi ako now, wala pong problema yon. Hindi po maapektuhan sila. Pati po yung sibuyas.
Ang medyo maselan lang is again yung sitaw kung maghahabol ako ng sitaw. So yun, I'll keep you updated kung ano ang mga bago kong itatanim. So pasensya na, ang dami ko na na-harvest dito actually na hindi ko na naipakita kasi magdodoble-doble kasi yung content ko na halos pareho ang topic kaya hindi ko na sila pinakita pati sa bahay. So marami akong na-harvest, pinamigay dito sa mga nakatira po dito sa apartment, pati mga training natin ng mga Vietnamese. Marami po nating nabigay na gulay sa kanila, mais, kalabasa, ampalaya, at kung ano-ano pa po. And again, so ito, kalabasa. Nakailang harvest na tayo ng kalabasa dyan. Pati yung bantay dito sa lupa, ilang beses na natin nabigyan. So, ang mga napapakinabangan natin as of now, again, sitaw, ampalaya, arabilya, talbos ng kamote, patola, kalabasa, okra, again, sitaw, sili, mga sili. So, yun, as of now, yun ang mga regular na napipitas natin. Yung luya, hayaan pa natin yan. Medyo matagal pa yan, pero again, ay maganda na po ang mga luya natin. Oh. Halos lahat po sila sumibol. Kung meron man hindi sumibol, I think isa o dalawang piraso lang sa mga tinanim natin. Yung mga turmeric natin or yung dilaw na luya, yun po, magaganda po lang sila, malulusog. So, hindi ko na masyadong pahabain ito guys. In-update ko lang po kayo dito sa bago nating garden and sa mga binabalak kong isunod dito. So, if ever man mag-umpisa ulit tayo dito na magtanim, papakita ko po sa inyo and sasama ko kayo sa process ng pagtatanim natin. So, sana po nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko sa inyo. Update lang po sa bago nating garden. And again, namumulaklak na yung mga papaya natin. Kamote natin, malapit na natin mapakinabangan yan. May laman na po yan. So, pwede ko pa siyang bigyan ng at least isang buwan, mahigit siguro, or most likely pag uwi ko ng Pinas, pagbalik ko, doon natin siya harvest. Kangkong, again, continuous natin napapakinabangan ng kangkong. Naghahabol ako ng pipino, tapos na yung pipino ko sa bahay. So, dito na ako nagtanim kasi nga, balak ko nilinisin lahat yung mga halaman ko doon sa bahay or yung garden ko. Alisin ko na kasi karamihan sa kanila tapos na. So, tatry natin magtanim ng winter crops para doon. So, iayos ko lang yung lupa. If ever magtanim ako ng iba, Or maghabol pa ako ng iba doon. Sasama ko rin po kayo sa proseso or kapag nagtanim na po tayo doon. So again, kung nagustuhan niyo po sana ang video na ito, pakilike naman po, share sa mga kaibigan, subscribe po sa channel ko. Ingat po tayo lahat palagi.